So guys, pauwi na po tayo. Ganyan na po siya.
Ang bagal mo.
Ayan po, madadaanan po natin yung ano ba to?
Camper.
Abandon?
Ano, abandon daw.
Abandon na
Guardhouse.
guardhouse. Ayan po siya guys. Kita nyo po no? Sobrang dilim. Susunod po, dyan po kami magmumukbang.
Ha. Uwi na, pababa na.
Pababa na po kami guys. Thank you po. Ang laki ng mga puno guys. Oh.
Iihi pa ako.
Pauwi na po kami niyan. Naiihi pa yung kasama ko. Diyos ko po. Baka mamatanda ka pa dyan.
Umiihi ka.
Mamaya ka lang umihi.
Ang dilim guys. Oh. Nakikita niyo wala tayong maaninag. Diba?
Kita.
Sobrang dilim. Creepy talaga.
Ano ibig sabihin nun?
Pero safe naman.
Ano ibig sabihin sa'yo?
Madulas.
May ahas?
Madulas.
Ahas.
Kaya dahan-dahan lang.
Ano ibig sabihin may ahas?
Madulas? Ay, puta ka. <laughs>
Putang ina mo, lalayo pala, lalayo.
Dali na ba yan?
Ano yun, malalaglag ang mga gamit?
Nalaglag na yung pera ko.
Ha?
Saan? Saan nalaglag?
Sa ano?
Okay na, okay na. Wala nalaglag ng gamit.
Ano ba naman kasi, Daddy?
Ito, yung wallet, big. Kanino wallet yan?
Wallet ko yan.
Kunin mo.
Saan?
Ano madali? Asan ba?
Eh, ito lang.
Nahulog pa yung wallet niya, <laughs> guys.
Diyos ko.
Ano?
Ano siya, meme? Check mo, asaan?
Eh, dito sa akin. Akin yan.
Baka sumabog ang pera mo. O tayo, itago kasi yan sa ano, sa loob ng bag yung may zipper.
Wala naman to zipper.
Okay na, tara na. Ayun. Ulit. Ahas. Ano yung narinig natin tunog? Narinig mo ba yan?
Wala.
Wala ka narinig?
Wala akong narinig. Hangin lang yun. Dahan ka kasi.
May sa nakatutok ang flashlight mo, may tutok mo yan sa labas, May.
Alin?
Yung flashlight mo.
Ay, mahina nga eh.
Yung isa, yung malaki.
Asa na?
Ito, nasa akin.
Asan ba?
Akin.
Ayan na kay kuya, oh.